Yo, hello guys, mga idol. So, kuyog mi ninyo karon moadto mi og kuan. Somewhere down the road. Mainit mi. So, mga idol, adto mi sa balay sa among kuan mga idol, sa akong ugangan. So, balay sa akong misis. Grabe kainit mga idol, samtang wa pa ko session karon mga idol. Unya pa man gabi akong session, so lag sa mi sa babaw. So time check mga 2 PM pa man idol. Unya ang akong session alas 7 pa man mga idol. So ato sa mi dito, magpahangin sa mi dito eh. Grabe kainit. Siguro mga kunin karon mga idol, 44 degree Celsius. Grabe init kayo mga idol eh. Boss. <laughs> Grabe kainit mga idol. Woo. Inyo diya mga idol, dili init. Asa mo nga lugar karon mga idol? Where you from now? So <laughs> hi vlog siya. Hi.
Hi vlog, welcome to my guys.
Welcome <laughs> to my guys. <laughs> Kainit mga idol. Umiso, sexy kayo. YouTube. Wow. Pagpainit ko eh. Ha? Bitaw init kayo eh. Hey. Shout out sa akong mga idol oh. Idol me. Eh. Shout out sa akong kinsa pangalan mo?
Jeremy.
Jeremy og ni Oh Lloyd.
Lloyd.
Tanawan niya sa akong page Damaso Tattoo. Okay. Oh. So nakita na to atong mga idol. Mga batanon mga idol niya. Nice one. Ah, grabe kainit. Saan da? Ah, tabi ay sorry, sorry. Mag-edit man di ko. Hi, hi mga idol. Hi. <laughs> So, karon mga idol, na nami sa babaw. So, dito tagikan kaniha. Na nata sa babaw. Nata sa Bukidnon. Bitaw nata sa kanay sa Upper Yate. Nisaka sa takay. Grabe. Kainit ngadto. May diri kay dagang kahoy.
Bugnaw. Pinakauban pag mo ang imong loved one. Ah. Grabe mga idol. So di na ta magdugay karon taud-taud, maabot na ta. So muna among agianan mga idol. Medyo kan good ka ng shortcut ma, shortcut. Ah. Grabe kainit mga idol. Ah. Ish. Oh. Finally mga idol, happy na ta maabot. Tansing, tansing. Ah. Among iro. Tansing, shout out Tansing. So na to mga idol. Oy, abot na mi mga idol. Ang mga pamangkin mga idol ay nanglimpyo sila. <laughs> Oh, akong pamangkin. Oh. Mo ni si Jalaika. Unya kini pod si nganong mo man ni mga hilam. Oh, si Jahara o si Chuchu.
Palimpyo ko sa kuya.
Mga pamangkin yan, pamangkin. May diri kay hangin-hangin mga idol. Nya kini pod, ako ning pamangkin pod mga idol. Pagumangkon. Anting. Oh.
Bye.
Oh, si Juice. Na hi sa hi vlog.
Hi.
Na hi vlog.
Hi.
Ina, wala mo koy pasarubong. Kay init man kayo.
Init kayo.
Oh, palitan ta. Ha, palitan ta. Papalitan ta ni ate nimo.
Guys, pa.
Oh, na may espap dia baligya. Na espap dia baligya.
Ice pop.
Oh, palit ha. Pila ka bok?
Usa.
Ah, kisa tayo be. Mingaw mo ko nimo dos.
Gawin na lagi ka.
Oh, mingaw ka na ko.
Yes.
Ah, kisa init lagi.
Init.
Na kisa be.
Eh, pa, init. Tawa pa ko kalo.
Oh. Oh, so mo ni balay sa akong umagad mga idol. Oh, mo ni diri ko sa una nagtato mga idol. Na, di mo ni akong tatuan sa una. Mo ni siya. Oh, si Josh. So syempre.
Hi.
Cellphone mo, tay.
Og napod ang tawag diri mga pamangkon pagmangkon ako mga idol og akong mama, mama ni Maricel. Shout out ma. Oh, ayan, ako pininog vlog si mama noon. Nagusto na kaya.
Nanghugas.
Anong hugas kayo pa may back up si mama, wa pay back up. So, mama na sa.
Cellphone.
<laughs> O karon no, pag ay sa. So mo to mga idol. Na salamat sa pagkuyog mga idol no, nga ni tanaw mo hantod diri sa babaw. So nindot kay view diri mga idol. Ay mga idol ay. So mo na yung view mga idol. So mao na ang view. Oh. Sa mo tagmo pa ako sa taas. Besolay na og. Oh, mataga ka.
Matagak lang.
So ato tagbabaw.
Matagak.
Ato tagbabaw mga idol. Para makita ninyo ang view ba. Yeah. Yeah. So dala mga idol, muna ni ang final view mga idol diri mga idol. Oh. Wow! Diba? Oh, nice kayo mo view mga idol. Yan dito ang Ayala mga idol. Oh. Cebu City mga idol. No. Then sa Selex. Diba? Then ang SMC side natabo na sa kahoy. Ah, hey, Diyos. Init. So mo to mga idol, mas arang-arang na lang diri mga idol kay medyo hangin dili pala sa ubos kay grabe kainit gyud. Ang pagumangkon ay Diyos. Na hi.
Hi.
Na hi, bye-bye na.
Bye-bye.
Na please subscribe and follow. Na follow.
Follow.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye.
Ano na? Siya na ba? Dire ang kamera. Eh, dire ang kamera eh. Oh, dire. Up. No.